Ka mang matanggap for signing the People's Initiative, it is an incentive. It is not buying your vote
Alright, magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Naku po, iba talaga pag malaki ang iyong natatanggap na incentives, mga kababayan. Dahil kahit alam mong mali na nga ang ginagawa ay magpapalusot ka pa at sasabihin mo na umano'y ang binibigay na pera para sa People's Initiative na signature ay sasabihin lang ni JamMagno na ito umano ay incentives. Naku po, ganon na po ang kanyang uh, paningin sa mga Pilipino na ginagawa niya pong mukhang walang alam ah, sa sinasabi niyang uh, incentives na ang uh, ibig sabihin sa ginagawa nila sa pagpapaperma nitong People's Initiative para sa Charter Change ay malinaw na pagbibili ng uh, perma ng bawat Pilipino. May mga resibo na nga na nilabas at hindi lang po yan sa Davao City. Dahil ang uh, in-example nga ni JamMagno ay umano'y away politika sa Davao City ng mga Duterte at ng mga Nograles. Ngunit ang uh, pamimili ng perma para sa People's Initiative ay kalat sa buong Pilipinas po, mga kababayan, mapa-Luzon, Visayas man o Mindanao. Ngunit ito ay dinidepensahan ni JamMagno at sinasabing paninira lang umano sa kanyang amo na si House Speaker Martin Romualdez. Narito po ang video at kayo na po bahala maghusga, mga kababayan.
is an effort, okay, to urge, urge our government to finally talk about the Constitution and the amendments we need to make for our economy to recover. Pero ang kahirapan niyan, sinisiraan po ito ng iba't ibang mga tao sa hindi ko alam na rason. Like for example, nagkakagulo sila sa Davao City because supposedly ang nagpapalakad sa Davao City ng People's Initiative ay si P B A Party List Congresswoman Migs Nograles. Sa hindi po nakakaalam, ang awayang Duterte at Nograles, ever since the world began pa po iyang away na yan. Ayaw ko makisali. Ayaw din dapat nating makisali kasi
Uh, nagkabati na nga yan eh. 'Di ba? Kinuha pa nga ng uh, ni uh, Pangulong Digong itong kapatid ni Mig Nograles. At itong si Mig Nograles naman ang uh, nagpapakilala ng kanyang party list ay itong si Digong din, 'di ba? Kaya si Mig Nograles ay nakapasok ito sa S M N I at nakapag-promote ng kanyang P B A party list Dahil kay Pangulong Digong. So mali ang sinasabi ni Jam, mga kababayan po natin, na umano'y itong away politika ng mga Nograles ay hindi natigil. Nako po, ngayon lang bumabalik dahil uh, nagtatraidor nga itong si Mig Nograles ah, sa mga Duterte at kinalaban niya kapalit ng uh, alam mo na, napakalaking budget diyan sa kanyang party list na kung tutuusin ayon sa mga taga Davao, ah, wala naman umanong nagawa at wala namang naitutulong itong P B E party list ni uh, Mig Nograles. So ibig sabihin, mga kababayan, ay uh, mali itong sinasabi ni JamMagno na ang away politika ng Nograles at Duterte ay hindi natigil.
Ang away ni Cong Pulong at ang away ni, Ko- ni Cong Migs, hindi tayo kasali, guys, ha? Ang Davao City po ay hindi po ang buong Pilipinas. At nakakatawa ang sabihin, lalo na talaga sa mga tao na kilala ko sa Davao City, nung nakaraang eleksyon na sinabi nilang Davao is not for sale. The whole of Davao is not for sale. And besides, this is really not to buy your vote. Because kung may ayuda ka mang matanggap for signing the People's Initiative, it is an incentive. It is not buying your vote because this is not an election. It is
Ayun pala yan, mga kababayan po natin. Hindi naman pala pamimili. Ah, sabi ni JamMagno, itong mga natatanggap ng ating kababayan, may isang daan, isang libo, dalawang libo, tatlong libo, o iba, umaabot umano ng sampung libo. Hindi pala yan. Hindi pala yan na uh, pamimili ng signature para sa People's Initiative. Incentives lang pala yan. Naku po, sana all malaki ang incentives. Kaya handang uh, ipaglaban itong kanyang amo. <laughs> Mga kababayan po natin.
simply to signal our government that the people want change. Akala ko ba gusto natin ang pagbabago? Ang pagbabago ay galing po sa mga signatures ninyo. Dapat niyan, ginawa na namang panira kay House Speaker at ginawa na namang pamumulitika ng mga taong may personal na away sa kanilang mga distrito.
O, di ba? <laughs> Ang sinasabi niya, ginagamit umano paninira, eh malinaw naman eh. Sino ba ang sumusulong ng People's Initiative na supposed to be ah, ang uh, one hundred percent ay mula sa taong bayan, kaya nga People's Initiative eh. Pero ang gumagawa ng inisyatibo ay ang House of Representatives. Sino namumuno sa House of Representatives? Di po ba itong amo mo na si House Speaker Martin Romualdez? Sino ba ang nangangarap na maging Prime Minister? Ayon kay Senator Imee Marcos, di ba? Ang pinsan niya umano na si House Speaker Martin Romualdez. O, ngayon, lumalabas itong issue, sabihin ay paninira lang. So, ganun talaga ang uh, propaganda uh, para matakpan itong kamalian ng kanyang amo. O, kita mo naman, mga kababayan po natin.
Anong gawin niyong paninira, your signature is simply a call to action. Alam niyo ba na hindi na nakuha ni House Speaker Martin Romualdez ang supermajority?
Yan na nga ba sinasabi ko? Kasi naniniwala kayo sa fake news and ang pagbabago po ay ang pagpapapasok po ng pera na desperately kailangan po natin. Ang sinasabi nyo, ay nako, nanakawin na naman yan. Saan po banda ang pagnanakaw kung investments po yan? Ari po sa Davao City is not the same as what happens everywhere else. Understand that the People's Initiative is from the people, for the people. Mamo ay hindi naman binibili na boto. At wala ring mai-impeach dahil sa pagpirma mo. Pero yun,
Tama na nga yan mga kababayan po natin. So ayan, congratulations sa nakatanggap ng incentives ayon kay JamMagno. At syempre, congratulations din sa kanya dahil alam po natin malaki-laki ang kanyang incentives mula sa kanyang amo. Ay napakalaki kaya ang extraordinary expenses na hanggang ngayon ay uh, lumipas na nga ang bagong taon ay hindi man lang nailabas ang resibo na napakabilis lang po kung tutusin mga kababayan. Paano hindi, paano uh, mailabas? Eh, wala silang mailalabas uh, kasi sa ibang uh, pumasok itong pera ng taong bayan. So napakalaki ang budget para sa ayuda. Yun pala, hindi pala ayuda, ay gagamitin pala incentives uh, para sa People's Initiative. Naku po, mga kababayan po natin. Kaya sa mga nag-aantay pa dyan ng uh, incentives, uh, good luck na lang. Sana makatanggap tayong lahat. Opo, pero wag na tayo pumirma. So ano po ang inyong komento, opinion patungkol sa isyong ito? Ay, huwag kakalimutan, mag-iwan dyan, mga kababayan. Maraming salamat po at uh, yan na muna ang ating update.